Sa isang malawak at luntiang gubat na puno ng matatangkad na puno at makakapal na dahon, namumuhay ang iba't ibang hayop, malalaki, maliliit, mababagsik, at maamo. Ngunit higit sa lahat, may isang hayop na kinikilala bilang tunay na hari ng kagubatan, ang leon. Malaki ang kanyang pangangatawan, makapal at madilaw ang kanyang mane, at ang bawat dagundong ng kanyang alulong ay kumakalampag sa buong gubat. Kahit ang pinakamatapang na hayop ay napapaatras kapag siya'y dumarating. Isang mainit na tanghali matapos ang mahabang paglalakad at pangangaso, napagdesisyunan ng leon na magpahinga sa lilim ng isang napakalaking puno. Humiga siya sa malamig na damo at agad na nakatulog, humihinga ng malalim habang ang hangin ay bahagyang humahampas sa kanyang balahibo. Tahimik ang paligid at tanging huni ng mga ibon at lagaslas ng dahon ang maririnig. Habang siya'y natutulog, may isang maliit na daga na masigla at palaging naghahanap ng bagong mapaglilibangan. Masigla itong tumatakbo-takbo sa damuhan, naglalaro at naghahanap ng pagkain. Dahil sa sobrang tuwa, hindi nito napansin na papalapit siya sa mismong paa ng natutulog na leon. Sa isang iglap, nadulas siya at dumiretso sa malapad na paa ng hari ng kagubatan. Biglang nagising ang leon. Sa malakas na pag-ungol, sinunggaban niya ang daga gamit ang kanyang mabigat at makapangyarihang paa. Nanginig ang daga at halos hindi makahinga sa takot. Ramdam niya ang malamig na pawis sa kanyang katawan habang nakatingala sa malalaking mata ng leon. "Napakalakas ng loob mong gambalain ang aking pagtulog," sigaw ng leon, galit at nagngangalit ang ilong. "Bigyan mo ako ng dahilan kung bakit hindi kita kakainin ngayon din." Halos hindi makapagsalita ang daga. Pa, patawarin niyo po ako, Haring Leon, nauutal nitong sabi. Hindi ko po sinasadya, nadulas lang po ako. Kung pakakawalan niyo po ako, nangangako po ako na balang araw ay makakabawi rin po ako ng kabutihan sa inyo. Nakunot ang noo ng leon. Ikaw, na makakatulong sa akin, isang munting daga. Napailing siya at malakas na tumawa. Hindi ko akalain na may ganitong tapang ang isang tulad mo. Ngunit dahil napatawa mo ako ngayon, palalayain kita. Ngunit bago ito tuluyang lumayo, lumingon muna ang maliit na nilalang at nagsabi, "Maraming salamat, Haring Leon. Hindi ko po ito malilimutan." Lumipas ang ilang araw. Habang naglalakad ang leon sa paborito niyang hunting ground, hindi niya napansin ang isang lambat na nakabitin sa pagitan ng dalawang puno, isang patibong na iniwan ng mga mangangaso.
Sa isang maling hakbang, natawid niya ang lubid at biglang bumagsak ang lambat sa kanyang katawan. Napasigaw siya ng malakas at ang mga ibon ay nagsiliparan. Sinubukan niyang kumawala. Ginamit niya ang kanyang matutulis na kuko at malakas na pangil. Ngunit lalong humigpit ang lubid. Nagsimulang manginig ang kanyang mga paa. Ang hari ng gubat na hindi natitinag ng kahit sinong hayop, ngayon ay nakabitin, walang magawa at nanganganib. Sa kabilang panig ng gubat, narinig ng daga ang malakas na pag-ungol. Hindi iyon ordinaryong tunog, sabi niya sa sarili. Mukhang may nangangailangan ng tulong. Mabilis siyang tumakbo patungo sa pinanggagalingan ng mga sigaw. Pagdating niya, nagulat siya sa nakita. Ang hari ng kagubatan, nakulong sa isang malaking lambat, pawis na pawis at pilit kumakawala. Daga, ikaw ba yan? Mahina ngunit nagtatakang tanong ng leon. Opo, Haring Leon, sagot ng daga. Huwag po kayong mag-alala, tutulungan ko kayo. Walang alinlangan, sinimula ng daga ang pagkagat sa lubid. Maliit man ang kanyang mga ngipin, matalas naman ang mga ito at mabilis kumilos. Tiyaga siyang nagtrabaho, kagat dito, kagat doon, hanggang sa unti-unting lumuwag ang lambat. Makalipas ang ilang minuto, napunit ang lubid. At sa wakas, nakalaya ang leon. Tumayo ang leon at huminga ng malalim. Tumingin siya sa daga, puno ng pasasalamat at pagkamangha. Hindi ko lubos akalain, sabi niya, na ang isang munting tulad mo ang magliligtas sa akin. Maraming salamat, maliit na kaibigan. Ngumiti ang daga at sagot niya, sabi ko naman po sa inyo, kahit maliit, may magagawa para makatulong.